Ito na ang sentro. Yan ang, uh, yan ang arena. Sabi ko na kinukonsertan. Yung parang Cuneta Astrodome ba sa atin. Yan. Tapos, yan, as usual. Yung paikot. Yung walang katao-tao dito sa sentro, guys. Hmm. Yan, may nagbabike lang, may nagwo-walking. Tapos, ayan, doon, doon. Mamaya ikutin ko yan. Yan. Yan, sabi ko ang train na. Yan sa taas. Yan, mga restaurant, sarado lahat. <clears throat> Ang ingay ng susi ko. Hindi kasi ako nagdala ng bag. Sana nagdala ako ng maliit na bag. Ganda ng bulaklak ko. Tingnan ang bulaklak, guys. Parang artificial siya, no? <laughs> Pero ano yan? Ah, uh, original. Yan. Ganda siya tingnan. Tapos doon sa kabila, ayan. Restaurant, Chinese restaurant na Pagoda. Yan, may naglalakad. Pero hindi marami, wala talagang katao-tao. Dito kami noon palagi. Dito, weekend, kain-kain, lunch o kaya dinner, inom-inom, disco-disco. Oh. May isda ba dito? Baka yung mga isda, mga isda kaya dito mga lalaki. Kailang baka na corona na rin. Diba? Maganda guys, no? Ayan. Wala talagang ano. Noon, nakakain rin kami dito parang twice. Nila ni mama at saka ni papa.
Yan siya. Ayan, Pagoda. Chinese restaurant. As usual, sirado lahat. Diba? Hawakan ko ang susi ko kasing ingay. <laughs> Sarado. Tingnan yung mga wild na mga bulaklak, guys. May violet, may puti, may yellow. Mga wild lahat. Maganda siya tingnan pag mag ano, pag mag um, bulaklak. Mga damo nila dito parang bulaklak ba? Sabihin mo damo, pero pag magbulaklak maganda tingnan. Yan. Yan ang kahabaan ng sentro. Pag dito, makita nyo talaga yung ano guys, oh, yung building na sabi ko na iba yung uh, art ng art ng architect na nagawa niyan. Rinambol-rambol na parang sinira-sira na parang dinaanan ng bagyo. <laughs> No. Ano lang siya, against against the sunlight. Medyo madilim siya tingnan. Ito sarado yung lahat. Yung Chinese, Chinese talaga kasi oh, may mga yung mga tanim-tanim nila dito sa Chinese restaurant, mga bambu-bambu. Yan. Yan ang likod. Yan. Mga kawayan, yung mga tanim nila. Ang ingay ng susi ko.
Yan ang kahabaan ng sentro na tahimik. Kahit dito ah. Kahit saan ka magpunta makikita ka talaga ng ano, yung puti na mga, mga bulaklak ba na ang damo na bulaklak. Yan siya guys. Kahabaan ng sentro. Dito rin kami noon. Yan. Lagi dyan sumasayaw. Kasi may ano dito, may live band. Pero ngayon wala na. Tingnan nga natin yung ano, yung mga isda. Kasi yung mga isda dyan, ang mga, yung mga koi. Ang lalaki kaya ng mga isda nila dito. Tingnan natin kung nandyan pa. Ayan, sarado lahat. Walang katao-tao. Ay, andyan pa nga. Ay, kukunti na lang. Diyan sila guys, oh, tingnan nyo. Lalaki nila. Yan. Hindi sila naapektuhan ng corona. <laughs> Ang lalaki nila, di ba? Mas may malaki pa dyan kung minsan yung mga wala nang nagbibigay sa kanila ng pagkain. May nanay-nanay sila dito. Maraming maliliit, oh. Mm, yan. Pupunta sila dito sa akin. Akala nila may, may eh, ano ako, may bigay ako na pagkain sa kanila. Sorry, wala. <laughs> Mga utak din sila na pag may tao pumupunta sila kasi akala nila may pagkain. Ayan ang naman napakalaki. <coughs> Excuse me. Yan. Ang dami nila. So, tuloy tayo sa paglakad guys. Dito wala na. Wala nang isda.
<clears throat> Kailangan hawakan ko yung susi. Dito, dito sabi ko na may live band. Live band. Pero ayan nga, sarado lahat. Sarado lahat. Ninayaya ko ang asawa ko na mag-walking. Wala siyang ano, wala siyang gana. Diba? Sarado. Sarado talaga lahat. <clears throat> Ano kayang gagawin nila dito? Ah, may mga gansa. Kasi noon may ano dito eh, yung parang fountain. Yan. Tinanggal nila yung parang fountain, fountain. Tapos ayan, linagyan ng gansa. Iilang pirasong gansa. Ang Legoland, sarado rin. Ang sinihan, sarado din. Yan ang Legoland. May dalawang ano, couple na nagbabike. Picture sila ng picture. <laughs> Tinitingnan siguro kung ano rin ang kalagayan ng sentro. So, dito, Yan sa kabila, ano na yan guys? Sea Life. Yan. Yan ka makakita yung parang sa Singapore ba na um, aquarium. Kalaking aquarium. So, wala talaga, no? <laughs> Ito magandang i-walking o kaya mag-bike. Kasi walang ano, walang sagabal. Walang katao-tao. So, ikutin natin to lahat. Hindi pa nga ako napawisan. Gusto kong pawisan. Tapos pagdating sa bahay, maligo. So, ito na siya. Dito may pupun, may ano ka rin dito, oh. May lalabasan ka. Punta pa sa, kung gusto mo mag-bike o kaya mag-walking. Yan. Medyo malaki-laki yung walkingan. Ayan. Ang sad na sentro. Kahit saan lang man, no? Diba? Sarado lahat. Karamihan mga sarado. Yan ang Sea Life. Punta ako doon. Tingnan natin kung anong nandito, guys. Pero actually, nakapunta na kami dito ng asawa ko noon. Ang haba ng pila. Sa kabila highway. Pero dito may parang maliit siya na ano. Parang may maliit siya na um, ano ba yun? Yan naman sa kabila, Aqua Park. Diyan.
Mm, ang bus pala na ninety-four, naghihinto pala dito, oh. Kaya nag, ano, nag-break lang siya. Diyan dito ma-park yung mga private na, yung may mga, may mga yate ba? May mga boat. Yan. Yan na pwede ma-park. Yan, dun sa kabila may nagja-jogging. Yan. Upo nga muna tayo. So, ah, dito na guys. Yan sa kabila, ano na siya? Um, highway. Yan. Kaya lang parang madilim siya tingnan, no? Kasi against the ano siya. Against the light. Sa tuloy tayo. Sa kabila yan ang aqua park. Doon. Yan. Yan. Sandali. Kunwari, pag lalabas ang boat, saan sila lalabas? Hanapin natin yung <laughs> exit ng <laughs> yung ah, ito. Dito pala. Dito lalabas ang mga boat. <laughs> Kala ko kasi sirado. Oh. Tingnan nyo guys. Diba sirado? May nagpapaddle, oh. Yung babae. Diba dito sirado, no? Dito pala. Yan. Dito pala lalabas yung boat. Sila pwede makalabas. Actually, pwede rin pala makababa eh. Yan. Pwede rin makababa. Yan ang mga boat, guys. Tapos yan sa kabila yung aqua park. Yan.
Sa kabila, highway na. Yan, marami ring nagbabike doon sa baba. So, may nagpapaddle na babae, oh. Keep on walking. Walking is healthy. Ayan. Ang ingay lang ng susi ko kasi kinikwintas ko yung susi ko. So, bye for now, guys. Ito ang Sea Life na sarado. Bye. Keep safe, everyone.